Yan!
Bola mo
Ah!
Wala mo, wala mo.
Parang Tarzan eh.
Wala na. Bola mo.
Ah! Tarzan, ikaw ba yan? Ayan na!
Natin bola, natin bola.
Aba, si Egong, oh. Parang hindi natatakot, oh. Ang tapang. Oh!
Bola na bola. Ah, yan. Wala, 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 wala yung kwento. Wala kayo, wala yung kwento na yan.
Parang natatay lang.
Yan mo, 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 yan.
Parang nahuhulog yung ano ko eh.
Naiiri ako! Naiiri ako!
Wala, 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 wala. Kumat ka pa.
Naiiri ako! Oh!
Wala na, wala na, wala, wala na akong bakit.
Yabang ni Binoy, oh! Ang yabang ni Binoy! May pataas-taas pa ng kamay!
Oh, meron daw ang ge.
<laughs>
Ano yun? Itong yung meron naman eh, meron mo.
Yeah. <laughs> Okay ka lang, Me? Me, ayan na, Me! Me! Ramdam mo yon? <laughs> Oh, Me, Me, ano? Napaano ka? Napaano ka? <laughs>
Wala mo na buko.
Me, okay ka lang? Okay ka lang? <laughs> Ayan pa.
Ah.
<laughs> Oh, walang hawak, oh. Walang hawak, oh. <laughs> Walang hawak. <laughs> Taas kamay, taas kamay. <laughs> Tulo laway, oh. Tulo laway. <laughs> Ang ingay. Medyo humihina na, medyo humihina na.
Sakit daw sabi daw.
<laughs> Ang sakit ng tiyan ko. <laughs> Parang naiiri ako eh. Lalo na pag ganyan. <laughs> Oh. <laughs>
Yung excited, lalo ako matelo.
Lalo pag yung
Yung mayari nga tuloy sa man.
Ayan, humihina na. Ngayon lang nagtaas ng kamay ah.
Ah, kaya kasi ganda nito. Ano?
<laughs>
<laughs>
Yun, kanyaman.
Kanyaman!
Ay, lang ba yata yun eh.
Muli, yari na kanyan eh.
Oh! Uy, lalo pa yatang tinataas.
Tinaasan!
Kasi alang, alang ba, alang, kasi alang madakal.
Baka naman ibaligtad pa to.
Kasi alang, sige, madakal.
Oh my God!
Kasi alang madakal yata.
Wala daw sumigaw kaya yun. Ay, pag ganyan ka mo ako rin, pag
Me!
Ah!
Me! Me! Ah!
Bugok, wala
Me! Ah! Ang sakit ng tiyan ko!
Kasi ito na.
Ah! C R! C R! C R! Dali! Naiihi ako! Naiihi na ako! Ayan na! Lalabas na! Tabi! Tabi! Lalabas na!
Ah, tabi, tabi. Tabi!
Iihi! Iihi naiihi ako!
Dito tayo, baka, baka maiiyan tayo.
Tabi kayo! Tabi!
Busog na, busog na.
Aray! Aray! Ang sakit ng tiyan ko, be!
Na!
Ay, humina na. Salamat naman. <laughs> Talaga tong ano to, talagang nilakasan niya para may sumigaw, oh. <laughs>
Ah!
Me.
Ito lang kaya makanyan yan.
Parang ano, feeling ko, parang ano, parang pagod na pagod ako. <laughs> Kahit wala naman tayong ginawa, nakaupo lang.
Kaya alis mo!
<laughs> Hoy, tama na naman!
Mabukas ka, gap. Wala na, may nananina naman.
<laughs> Oh, narinig ko na naman yung tunog na yon. Baka ilalakas na naman niya yon. <laughs>
Yes!
Ay, salamat. Tapos na.
Alakad tayo tayo. One,